Hi guys! For today's videos ay wrapping na naman tayo. Gawa tayo ng chocolate bouquet. Kung gusto nyo matuto, panoorin hanggang dulo! Don't skip the ads! So ayan guys, yung una natin gagawin, ididikit lang natin doon sa chocolate or candy na gagawin nyo. Kung gummy naman ang gagawin nyo guys, tusok nyo lang guys, istusok. Hindi na kailangan ng glue kasi gummy naman yun. Wala yung plastic. So ganun yun. Kung lollipop naman ang gagawin nyo guys, ang stick na yan at saka yung plastic ng lollipop, ipag-combine nyo lang, ilagyan nyo ng scotch tape. So pagkatapos, itusok na yan dyan sa styrofoam. At sa ating mga followers dyan na nagtatanong kung magkano ang bintahan, depende po yan mga idol kung magkano ang inyong puhunan. So halimbawa ang inyong puhunan ay 100, so pumatong na lang po kayo ng 50 or 20, 30, bahala na kayo dyan. So ganun yun, basta kwentahin nyo lahat yung mga nagastos nyo, yung mga wrapping, sticks, lahat-lahat. Ayun guys, maglista kayo kung magkano ang total lahat ng nagastos nyo at magpatong na kayo para kumita naman kayo. Huwag kayong magbenta hindi kayo kumita. Oy, paano yung talent nyo? <laughs> Talent fee yan! So ito na nga ang pangalawang gawa natin guys. Iba na naman to, tignan nyo. Ganun lang, tapos parang ganyan. Okay na yan. Ganyan na lang. Madali lang yan guys. Basta gamay nyo na. So gaya-gaya lang po tumaya. <laughs> Hanggang matuto kayo. Tiis-tiis lang. At sa mga solo parent dyan na walang ginagawa, naku mga nanay, mga estudyante dyan na walang mga ginagawa, subukan yung pag-aralan ng ganito. Magandang negosyo to guys. Tapos i-online nyo, i-ano nyo, i-offer nyo sa mga kaibigan nyo, mga ganon, mga kapitbahay, hanggang mag-ano kayo, magawa-gawa ng mga videos, hanggang magawa kayo ng page, i-post nyo yun sa page nyo, hanggang makilala kayo. Kasi pag once na i-post nyo yan, baka may makakita, may mag-order, ganon yun. Yun nga ang sabi ng karamihan, kung may tiyaga, may nilaga. At ito na guys, idinikit na natin dyan sa stick para maganda siya tignan at malaki-laki yung bouquet natin tignan. Yun ang purpose ng papel na yan. Alam nyo guys, kahit anong candies, gummies, pwede palang gawin nating bouquet. So ayan, gumawa nga ako dati ng bouquet, vegetables, mga gulay. Ginawa kong bouquet. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan guys, naging santa tayo niyan. Yung paalis na ako ng ibang bansa, naging santa ako bigla. <laughs> Papasalamat kang Lord kasi may mga blessings tayo natanggap. Yun, yun. Hanggang ngayon, blessed pa rin tayo. Araw-araw may blessings si Lord. Kaya pray, pray lang guys. Mga idol, ayan na, nag-cut na tayo ng wrapping natin. Ayan, gawin lang natin apatan lang yung talaga sa akin kasi maliit lang naman yung gagawin nating bouquet. So ayan, iba na naman yung ating design. Ganyan, tinupi ko lang ng isang tupi at tapos, ayan na, itouch na natin doon sa bouquet na ginawa natin.
Ayan, tapos idikit na natin. Ayan, scotch tape. Ayan guys, basta sundan nyo lang ang aking step by step para matuto kayo. Tsaka may i-share ako sa inyo. Ang ganitong wrapping pala sa Shopee ay napakamura. So maghanap pa kayo ng mga sales. Ay talagang marami doon. Magbili na kayo ng mga ganyan. Mag-ipon kayo kasi pag maganda talaga, pag may gamit kayo. Kasi pag once na may occasion, pwede mo yung gamitin sa may mga nag-order. Ayan, makumpleto na kayo. Uy. Kasi para madali lang ba, may emergency na may mag-order, makagawa kayo agad-agad. So, ayun lang ang aking advice. At may technique pa ako. Kung yung mga kaibigan nyo magbe-birthday, ipabili nyo yun kung wala ka talagang puhunan o pera, pabilihin mo sila ng mga gamit o candy, chocolate, tapos ikaw yung gagawa, i-video mo. Ganun para yung ano ba, parang ma-practice mo siya kung paano siya gawin. Ganun, para ma-practice mo talaga yung kamay mo, yung isip mo. Bahala na libre, bahala na hindi ka kumita. At least na-try mo ba? Yun ang importante na try, try, try mo. Para pa susunod na paggawa mo, ay ganito lang pala, oh, madali na lang sa'yo. Yun ang aking technique din dati. Naggagawa ako ng libre, ganun. Yan pala ang aking kumare. Yan ang may-ari ng shop. Naimbitahan tayo ba na gumala dito? <laughs> Gala pa more, day. Sabi niya, kumuha ka lang ng chocolate dyan, Marie. Marami dyan. Hindi yan akin, kaya kumuha ka ng madami. <laughs> Nilagay lang yan dyan sa shop niya, tapos pinapagawa siya yung design. Binabayaran lang siya, di ba? Kaya libre yung chocolate niya. Kaya tara na! Kainan na ng chocolate! <laughs> So ito na nga guys. Ayan, lalagyan pa natin, tatalian pa natin ng tip yan, scotch tape para maging strong talaga siya. Hindi magluwag ba. Tapos, ayan ang sabi ko sa inyo, magha-handle na tayo, magka-cover na tayo ng handle. Ginanito ko siya. Sabi ko sa inyo, ay tupi lang din, ganyan. Pero i-adjust nyo doon sa baba. Ayan, paganyan. Tapos, ayan. Tapos, dikit na ulit. Ayan guys, ganyan guys. So, di ba nakita nyo na? Now, you know na. So, ayan, eh, guguntingin ko, putulin ko yung ano kasi sobrang haba. Hindi na ma-cover doon sa ating nilagay na flower cover. So, ayan. Sundin lang ang step para makuha nyo. Ayan guys, oh, tatlo lang, tatlong piraso sa baba. Ayan. Kung gusto nyo pang mataba-taba yung bouquet nyo, dagdagan nyo pa ng marami kung gusto nyo, pero mas lugi kayo pag maraming wrapping lagay nyo. <laughs> Kaya tipirin nyo din, no? <laughs> So, ayan, tupi lang. Tupi lang si Inday. So, ganyan lang. At kung nagustuhan nyo ang videos na to guys, at mayroon natutunan kayo, please, please, share, like, and comment down below. Sa hindi pa po nakapollow, follow na po kayo. Thank you for watching guys. Pero hindi pa tayo tapos. <laughs> Hoy! Hindi pa tayo tapos. Don't skip the ads guys para makatulong kayo sa akin at may matulungan tayong mga taong nangangailangan soon pag magkasahod tayo. Ayan guys, magre-ribbon na tayo. Mas maganda ganito ang ribbon guys sa Pilipinas kasi mahal. Alam nyo guys, mahal ang ribbon dyan pala sa Pinas. Pero dito, kino-compare namin, mas mura yung ribbon dito. So, ganyan ninyo ang pagka-ribbon. Kung pwede habaan nyo yung ribbon para maganda tignan. So, ayan. Sana may natutunan kayo at nagustuhan nyo itong videos na to. So, maliit lang yung ribbon kong ganyan guys. Pwede nyo lakihan pa para maganda siya tignan. May bitay-bitay ba? So, ang ganda guys. Oh. So, thank you for watching guys all, everyone. God bless us all. Thank you, thank you very much. Yon ang ating mga bouquet guys. Tignan nyo guys, ang dami, ang ganda no. Pwede pala ganun. So, ayan, oh. Marshmallow, pwede palang ganyan. Ay. I-wrapping nyo yung ano, ipasok nyo sa plastic yung marshmallow. So, yun lang. Sana gustuhan nyo guys yung video na to. Thank you for watching. God bless us all. Bye-bye. Mua, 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 mua.